Matapos nga pong gumawa ng kasaysayan ni Terence Bud Crawford na maging kauna-unahang three division undisputed world champion sa four-belt era, ay may mga naglalabasang fantasy matchup nga po tulad ng Crawford versus Mayweather, Crawford versus Andre Ward, at maging Crawford versus Roy Jones Junior Marami kasing humanga sa nagawa ni Crawford na umakyat ng dalawang dibisyon from one fifty-four pounds to one sixty-eight at talunin ng hari sa dibisyon na si Saul Canelo Alvarez na isa rin sa mga tinuturing all-time great. Pero para sa isang boxing legend na nagretiro ng walang talo at isa sa mga pinakamatagal na naging world champion from nineteen ninety-seven to two thousand eight, hindi niya matatawag na all-time great si Canelo at mas lalong hindi daw niya mailalagay si Crawford sa usapang greatest super middleweight of all time. Ayon kay Joe Calzaghe na nagretiro ng walang talo na may kartadang forty-six zero with thirty-two knockouts, kilalang tumalo sa mga boxing legends na sina Chris Eubank Senior, Bernard Hopkins at Roy Jones Junior Ani Calzaghe patungkol kay Canelo, kung titingnan mo hindi ko siya mailalagay bilang isang all-time great. Sa totoo lang dahil natalo siya sa kanyang mga pinakamalalaking laban mula kay Mayweather, Dimitri Bivol at Terence Crawford. Pero isa pa rin siyang mahusay na boksingero. Sa dami ng laban niya, sa dami ng panalo niya, nagkaroon siya ng ilang magagandang panalo. Pero laban sa mga top-top fighters, natalo siya. Diba simula kay Mayweather, sa tingin ko natalo rin siya kay Golovkin. Tiyak na natalo siya sa isa sa mga laban nila ni Triple G. Pero ganun pa man, nagkaroon siya ng magandang karera. Patungkol naman kay Terence Crawford, ani Calzaghe, sa tingin ko kahanga-hanga ang ginawa ni Crawford, pero parang karamihan doon eh dahil din kay Canelo eh. Sa tingin ko hindi mo talaga pwedeng ilagay ang peak Roy Jones kasama na yung mga nagsasabi na matatalo ba ni Crawford ang peak Roy Jones. Nako naman, hindi sa tingin ko. Magaling ang ginawa niya sa pag-akyat niya ng timbang. Siya ay isang mahusay na boksingero, si Terence Crawford. Pero hindi ko alam, isang laban lang laban kay Canelo na sa tingin ko ay hindi pa gumana noong gabing yon, hindi ko alam. Maaari kang magbigay ng punto siguro dahil tinalo niya si Canelo. Pero sa tingin ko lang hindi na kasi yan tulad ng Canelo dati. Base sa laban na yon, na-impress talaga ako kay Crawford. Sa tingin ko magaling ang ipinakita niya. Siya ay isang mahusay na boksingero. Sa tingin ko tama ang kanyang estratehiya. Pero para magkahalong hindi na kasi bumibitaw ng maraming suntok si Canelo eh. Flat-footed siya, medyo flat-footed. Pero mahusay ang ginawa ni Crawford. Ngunit ang ilagay siya sa hanay ng mga pinakamahusay na super middleweight kailanman, hindi ako sigurado dyan. So para kay Joe Calzaghe mga amigos, medyo overrated si Canelo pag usapang all-time great. Pati na rin si Crawford kapag usapang greatest super middleweight of all time. Ang kanyang dahilan dahil isang beses lang kasing lumaban si Crawford sa super middleweight. Tapos yung kanyang tinalo na si Canelo, eh parang wala na rin daw sa prime. Ang kanyang dahilan naman daw kaya hindi niya mailalagay sa listahan ng all-time great si Canelo ay dahil sa mga pinakamalalaking laban ni Canelo eh natalo siya kontra kay Mayweather, kay Bivol at kay Crawford.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno T V.